Pedro! Pedro, gising! Buhay si Pedro! Hindi pa niya panahon mamatay. Kailangan mong panatilihing buhay si Pedro. Ipangako mo sa akin yan.
Ate, magmumukha lang tayo mahina. Pag nabalitaan ng mga Don ang sitwasyon ni Don Pedro, tatargetin tayo ng mga kalaban natin.
Kung ganun, si Dwayne ang susunod na Don. Palalabasin natin na patay na si Don Pedro. Walang dapat makaalam ng totoo. Kahit si Dwayne. Oras na para mamuno ang anak ko.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.